Kay gandang araw sa ating lahat. Hito, samahan niyo ako. Magluto tayo ngayon ng paksiw or sa Bisaya ay inununan na bulinaw. Kung sa Tagalog naman ay paksiw na dilis. Ito ay nakakamiss talaga na ulam na ganito sa probinsya, balot ng um, tawag nito, binabalot ng dahon. Lalong pinapasarap ang ating paksiw na dilis. Talagang nakakamiss naman, sobrang tagal na ng panahon ang hindi ako nakakain ng ganitong paksiw na binabalot sa dahon. So ngayon ay naisip ko na magluto ng ganito dahil miss na miss ko na talaga, ilang dekada na hindi na ako nakakain gan- ng paksiw na ganito pagkaluto sa probinsya ang style nito. Kaya ko nasabi na probinsya ang style sa pagluto na ito kasi ganito kami nagpapaksiw noon. Naalala ko yung mama ko at saka tita ko, pag nagpapaksiw kami ng um, dilis ay binabalot nila sa dahon. Kasi ang dahon daw ay dagdag pabango sa ating paksiw at saka kasi yung dilis ay maliliit. Napakasimple at napakadali lang gawin ito sa pagpaksiw ng ah, ating dilis. So ayan, malapit na nating maubos or matapos nating balutin. Bali yung nakita niyo yung parang sabaw dyan ay yung suka yan na aking tinimplahan na siya bago ko siya binalot. At ilalagay ko siya ulit dyan para dyan natin lulutuin yung ating paksiw. Timplado na kasi yung suka na yan. So ayan, ilalagay ko na siya at atin iyang lulutuin ng ilang minutes sa mahinang apoy lamang. Ay nako guys, napakasarap nito lalo na pag bahaw na tapos painit-initon ang paksiw na ito. Ay nako, lalong sumasarap at lalong bumabango ang paksiw pag laging iniinit. I-fast forward na lang natin yung ating video para madali kasi medyo mahaba na. So ayan na nga, nilagay ko na siya dyan ulit at atin iyang tatakpan syempre. At atin na itong isalang, tulad nung sinabi ko ay sa mahinang apoy lamang. So yun lang guys, thank you for watching at abangan nyo ang pagkaluto ng ating paksiw sa next video. Don't skip my ads. Thank you and bye-bye!